Isa sa mga pinakamabilis na paraan ng pag-aabot ng pera ang paggamit ng mga online wallet applications. Pero sa darating na barangay at SK election, tututukan ito ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera at ng COMELEC. Ang mga nasabing apps kasi maaaring gamitin sa vote buying.
Vote buying kasi napakalawak yan eh. 'Di ba? It doesn't really, hindi necessary na face to face na pera yung ibibigay. Basta ang ma-establish natin eh merong something of value na binigay mula sa isang kandidato o supporter ng kandidato sa isang botante, no? In consideration of the election of one person.
Minsan dahil alam nating illegal ito, physically, natatakot silang magkita. So ang iba, ginagawa nila through online, gumagamit sila ng GCash, PayMaya. So yung mga e-wallet, doon nila pinapadala yung bumibili ng boto.
Kaya upang maimbestigahan ang mga ganitong modus, kaalalay ng COMELEC ang Regional Anti-Cybercrime Unit. Kasama rin dito ang monitoring sa mga social media para sa mga early campaigning, vote buying at samot-sari pa.
Kung meron tayong nakuhang mga CCTVs, so si RACU, siya rin ang mag-extract doon sa may CCTV na yon at siya rin ang mag-examine para doon sa evidence nung case na yon.
Pero kahit mayroong insidente ng vote buying, mahalaga pa rin ang paghahain ng reklamo sa COMELEC upang hindi rin magamit ito bilang black propaganda sa mga nagtutunggaliang mga kandidato.
Iba kasi yung sinabing kwan lang, marites lang. Iba yung meron kang dokumento o meron kang testigo na nagpapatunay na ganyan. Madaling mag-allege, madaling mag-akusa, pero mahirap yung magpatunay.
Ang mga kandidatong mapapatunayang nag-vote buying ay mapapatawan ng 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, pagtanggal ng karapatang bumoto at tumakbo sa anumang halalan at ma-appoint sa anumang posisyon sa pamahalaan. Ayon sa political analyst na si Attorney Edward Chico, ang vote buying ay isa lang mukha ng kultura ng korupsyon sa bansa.
Dahil ang prinsipyo o paninindigan ang hindi pinakabasehan ng ating affiliation sa isang politiko, eh talagang mauuso itong pagbibili ng boto, no? At idagdag pa dyan yung katotohanan na ang kultura, na ang korupsyon ay isang kultura, eh napakahirap talagang pigilin yung mga tao kung sakaling sila ay magpapabayad.
Anya, naging basehan na rin ang vote buying sa pagpili ng mga ihahalal na mga opisyal kumpara sa pagkilatis ng mga prinsipyo at adhikain ng mga partido sa ilalim ng party system.
Ngayong multi-party system tayo, may mga umuusbong ng mga partido dahil hindi napagbigyan. So dahil ganito yung sistema ng ating pamumuno, eh napakahirap talagang tingnan kung papaano natin maayos ika nga yung tamang pagpili.
Pero naniniwala pa rin siyang hindi pa rin huli ang lahat upang baguhin ang kultura ng eleksyon sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.